Good morning, everyone! Guys, nagluto ako ng champorado. Perfect ito pang almusal at pang merienda anytime. Samahan niyo ko, guys. Tara na, ilugaw na natin ang ating malagkit, guys. At nilagyan ko siya, guys, ng pandan leaves. So guys, ito ang benefit ng pandan leaves, guys, na makukuha natin. At maglagay din ako, guys, ng tableya. Ayan guys, kanawin natin siya sa mainit na sabaw na lugaw para madali siyang malusaw. Imikos-mikos lang natin, guys, para mag-melt siya, guys. Ayan. At ito, guys, ay marami ding benefit makukuha natin, guys, ang tableya, guys, na mula sa kakao, guys. Ito siya ang ating benefit, guys. Maganda siya sa ating katawan, guys. So ayan. At ihalo natin, guys, at tanggalin natin ang mga dahon ng pandan leaves, guys, para hindi istorbo pag kumain tayo, guys, pag sandok natin. At ilagay na natin, guys, ang ating tableya na kinanaw at timplahan natin, guys. Lagyan ko siya, guys, ng 3 kutsara na asukal, guys, dahil ayoko nang masyadong matamis. Depende na lang po sa atin, guys. At lagyan ko siya ng 1 teaspoon na salt. Pambalance ng timpla natin, guys. At i-mix natin mabuti at ready to serve. Nilagyan ko siya, guys, ng evaporated milk. Ayan, kainan na. At nagluto ako, guys, ng tuyo na sapsap. Kaya perfect partner ng champorado. Tara guys, kainan na. Thank you for watching. Bye-bye.